Sa una, akala mo, tama. Akala mo kapag mabait ka, kapag palagi kang nandyan, kapag ikaw yung laging nauunang magparamdam, mas mapapansin ka. Pero habang tumatagal, mapapansin mong parang kabaligtaran ang nangyayari. Mas nagiging malamig siya. Mas nagiging distant. At ikaw, ikaw yung mas lalong nahuhulog. Ito ang madilim na katotohanan sa pagiging mabait sa taong gusto mo. Hindi lahat ng kabaitan ay nakikita bilang pagmamahal. Minsan, nakikita ito bilang kahinaan. Kapag sobrang bait mo, nawawala ang misteryo. Nawawala yung enerhiya na nagbibigay ng respeto. At kapag hindi ka na nakakaintriga, nagiging ordinaryo ka na lang. Sa mata ng isang tao, lalo na ng isang babae, ang sobrang kabaitan minsan ay parang kandilang matagal nang nakasindi. Mainit, oo, pero predictable. Walang apoy na nakakasilaw. Kaya habang ikaw ay nagmamahal ng totoo, siya naman ay unti-unting nawawala ng gana. Dahil sa mundong ito, hindi sapat ang kabaitan. Kailangan mong matutunang maging mabait, pero may hangganan. Dahil ang walang hangganang kabaitan, madalas nauuwi sa kawalan ng halaga. Hakbang isa, ang kabaitan na walang balangkas, nauuwi sa pagkawala ng dignidad. Ang kabaitan ay maganda. Pero kapag wala itong direksyon, nagiging delusyon. Marami ang nagkakamali sa paniniwalang ang pagmamahal ay sukatan ng sakripisyo, na kapag mas marami kang binigay, mas mamahalin ka. Pero hindi ganon ang realidad. Sa sobrang kabaitan mo, nakakalimutan mong ikaw din ay tao, na may hangganan, may prinsipyo, may halaga. Kapag sobra kang mabait, hindi mo napapansin, unti-unti mong binubura ang sarili mong imahe. Hindi mo napapansin na ikaw na mismo ang nag-aalis ng respeto sa sarili mo, sa kaka-oo, sa kakasigilang. At kapag ikaw mismo ang bumitaw sa dignidad mo, huwag mong asahang kukunin iyon ng taong gusto mo para ibalik. Dahil sa totoo lang, wala siyang obligasyong gawin yon. Kaya kung gusto mong manatili ang respeto ng isang tao, huwag mong ibenta ang dignidad mo kapalit ng atensyon.
Ang tunay na kabaitan ay hindi laging pagpapasensya. Minsan, ito ay tahimik na pagtayo sa sarili mong halaga. Kapag lagi kang handang magparaya, lagi kang unang humihingi ng tawad kahit hindi mo kasalanan, at lagi kang nakangiti kahit nilalapastangan ka na, hindi mo tinutulungan ang pagmamahal. Sinisira mo ito. Dahil sa taong walang hangganan, hindi marunong igalang ang sarili. At kapag hindi mo kayang igalang ang sarili mo, hindi rin ito gagawin ng taong gusto mo.
Pangalawa, kapag palaging ikaw ang nauunang magparamdam, nawawala ang gana. Ang attraction ay parang apoy. Kailangan nito ang hangin, espasyo, para manatiling buhay. Pero kapag ikaw yung laging nauuna, laging nagme-message, laging naandyan, unti-unting nawawala ang apoy. Hindi dahil hindi ka mahalaga, kundi dahil hindi mo binibigyan ng pagkakataon ang taong gusto mo na maramdaman kung ano ang mawala ka. Ang totoo, walang gustong magkaroon ng bagay na madali nilang makuha. Instinct yan ng tao, lalo ng babae. Kapag alam niyang palaging naandyan ka, nawawala ang thrill. Ang presensya mo nagiging background noise, naririnig, pero hindi pinapansin. At doon nagsisimula ang malamig na distansya. Hindi mo naman kasalanan na gusto mong ipakita kung gaano mo siya kamahal, pero minsan, sa sobrang pagpupumilit mong manatili, nawawala ang dahilan para hanapin ka. Ang lalaki na marunong umatras, hindi duwag, marunong lang siyang magbigay ng espasyo para sa respeto. Ang katahimikan ay hindi laging kawalan. Minsan, ito ang pinakamatinding paraan ng komunikasyon. Dahil kung totoo kang mahalaga, kahit wala ka, mararamdaman ka pa rin. At kung hindi niya maramdaman ang pagkawala mo, iyon na ang sagot na matagal mo nang hinahanap. Huwag mong ituring ang distansya bilang panganib. Ito ang susubok kung ang koneksyon nyo ay totoo o ilusyon lang. Dahil sa mundong puno ng maingay na pagpapakita, ang katahimikan pa rin ang pinakamalakas na paraan para iparamdam ang halaga mo. Pangatlo, ang kabaitan na walang hangganan na uuwi sa pagsasamantala. Sa simula, nakakaaliw. Ang pagiging laging naandyan, laging maunawain, laging marunong magpatawad, parang yun ang tunay na pagmamahal. Pero habang tumatagal, mapapansin mong parang may kulang. Hindi ka na masyadong kinakausap, hindi ka na tinatrato ng may respeto, at sa bawat pag-unawa mo, unti-unti ka nang nagiging invisible.
Ganito gumagana ang pagsasamantala. Hindi ito laging halata. Minsan, nakabalot ito sa mga salitang, "Ang bait mo talaga," o "Buti na lang na andyan ka." Pero kung titingnan mo ng mas malalim, hindi ka na minamahal. Ginagamit ka na. Ginagamit ka para punan ang emosyonal na kakulangan ng iba. Ginagamit ka para sa validation. At dahil sanay ka ng maging mabait, natutunan mo ring tiisin kahit paulit-ulit kang nasasaktan. Hanggang sa isang araw, mapapagod ka. At sa pagod na yun, makikita mo ang sarili mo sa salamin. Ubos, pero gising. At doon mo mauunawaan, ang kabaitan na walang hangganan ay hindi kabayanihan. Isa itong tahimik na anyo ng pagsusuko. Kaya kung gusto mong manatiling totoo, matuto kang maglagay ng hangganan. Hindi lahat ng humihingi ng tulong ay karapat-dapat tulungan. Hindi lahat ng gusto mong pasyahin ay karapat-dapat sa pagod mo. Dahil sa huli, ang taong marunong magsabi ng "tama na," yon ang taong tunay na mabait dahil marunong siyang ipaglaban ang sarili laban sa sariling kabaitan.
Pang-apat, ang pagmamahal na hindi sinusuklian, dapat bang ipaglaban? Ito ang tanong na pinakamasakit sagutin. Kapag mahal mo siya, pero hindi ka niya mahal pabalik, hanggang saan mo ipaglalaban? Sa simula, madali sabihin na kaya mong hintayin, kaya mong tiisin. Pero habang lumilipas ang mga araw, mapapansin mong hindi na pagmamahal ang nararamdaman mo. Parang adiksyon na. Nakasanayan mo na kasi ang sakit, nakasanayan mong umaasa. At doon nagiging mapanganib ang kabaitan, nagiging dahilan para manatili sa isang sitwasyong matagal nang wala. Hindi lahat ng laban ay dapat tapusin. May mga laban na kailangang bitawan, hindi dahil mahina ka, kundi dahil marunong ka nang pumili ng sarili mo. Ang tunay na lakas ay hindi laging nasa paghawak, kundi sa marangal na pagbitaw. Kapag hindi ka sinuklian ng pagmamahal, huwag mong isiping kulang ka. Minsan, hindi ka lang talaga yung hinahanap niya. At ang pagtanggap doon ay hindi kawalan. Isa yung uri ng karunungan na pinipili lang ng mga taong hindi natatakot masaktan. Dahil sa dulo, ang kabaitan ay hindi dapat maging dahilan para magdusa. Ang tunay na mabait, marunong umalis kapag wala nang natitirang respeto. At sa pag-alis mo, doon mo makikita kung gaano ka kalakas dahil pinili mong piliin ang sarili mo sa gitna ng kawawasakan. Panglima, kapag kabaitan mo na ang ginagamit laban sa iyo.
Ang pinakamahirap makita ay yung sandaling nare-realize mong ginagamit na nila ang kabaitan mo. Hindi ka naman bobo. Alam mong nilalapitan ka lang kapag may kailangan, kinakausap lang kapag may problema, at biglang naglalaho kapag masaya na sila. Pero dahil mabait ka, tinatanggap mo pa rin. Pinagpapasensyahan mo pa rin. Hanggang sa maramdaman mong parang wala ka ng saysay kapag hindi ka nagbibigay. At doon mo mauunawaan kung gaano kalupit ang mundo kapag masyado kang mabait. Ang kabaitan mo, nagiging sandata nila. Hindi nila kailangang sumigaw para kontrolin ka. Sapat na yung mga salitang "salamat ha" para bumalik ka ulit. Pero tandaan mo, ang kabaitan na ginagamit laban sa iyo ay hindi kabaitan na dapat ipagmalaki. Dahil kung ang ginagawa mong mabuti ay nauuwi sa pagkapagod at kawalan ng respeto sa sarili mo, hindi mo tinutulungan ang mundo, sinisira mo lang ang sarili mo. Kailangan mong matutong tumingin sa mata ng mga taong ginagamit ka at sabihing, "Tama na." Hindi dahil naging masama ka, kundi dahil ayaw mo nang abusuhin ng kabaitan mo. Ang tunay na kabaitan ay hindi dapat gawing utang. Ito ay kusang loob, hindi sapilitan. At kapag may taong hindi marunong magpasalamat, huwag kang magalit. Tumahimik ka lang at umalis. Dahil minsan, ang pag-alis ay pinakamatinong paraan ng pagprotekta sa sarili mong kaluluwa.
Pang-anim, kapag natutunan mong piliin ang sarili mo, dumating ka sa puntong binigay mo na ang lahat. Pagod ka pero tahimik, ubos na pero hindi pa rin marunong sumuko. Hanggang sa isang gabi, bigla mong marirealize walang ibang makakapagligtas sa'yo kundi ikaw lang. Dito nagbabago ang lahat. Kapag natutunan mong piliin ang sarili mo, hindi ka nagiging makasarili, nagiging buo ka. At yung mga taong sanay na kontrolin ka, bigla silang malilito. Dahil ang taong marunong magmahal sa sarili, hindi na madaling manipulahin. Ang kabaitan na may hangganan ay hindi kahinaan. Ito ang tanda ng isang taong nagising. Hindi mo kailangan magpaliwanag kung bakit ka nawala. Ang katahimikan mo na lang ang magpapaliwanag para sa'yo. Dahil minsan, ang pinakamabuting paraan para magturo ng respeto ay ang mawala ng hindi nagagalit. At kapag dumating ang araw na makita mo ulit siya, mapapangiti ka na lang. Hindi na dahil umaasa ka pa, kundi dahil alam mong kaya mong magmahal ng totoo, nang hindi nawawala ang sarili mo.
Ito ang rurok ng kabaitan, yung kabaitan na marunong pumili ng sarili. Hindi para gantihan, kundi para patunayan na kahit sa mundong puno ng panlilinlang, kaya mo pa ring maging mabuti, pero hindi tanga. Dahil sa dulo, ang tunay na mabait ay marunong ring maging malupit, kung ang kalaban ay ang sariling kahinaan. Pangpito, kapag natutunan mong manahimik sa gitna ng panlilinlang, ang katahimikan, yan ang sandata ng mga taong minsang nasaktan ng sobra. Hindi dahil wala na silang pakialam, kundi dahil alam na nila kung kailan walang saysay ang salita. Dati, ipinagtatanggol mo pa ang sarili mo. Dati, nagpapaliwanag ka pa kung bakit mo ginagawa ang lahat. Pero ngayon, tahimik ka na lang. Hindi dahil natalo ka, kundi dahil hindi mo na kailangang patunayan ang sarili mo sa taong hindi marunong umintindi. Kapag natutunan mong manahimik, doon mo mararamdaman ang tunay na lakas. Hindi mo kailangan mag-ingay para marinig. Hindi mo kailangan maghabol para mapansin. Ang presensya mo, kahit walang salita, sapat na para maramdaman ang bigat ng pagkawala mo. Ang katahimikan ay hindi palatandaan ng pagsuko. Ito ang tanda ng karunungan, ang kakayahang umiwas sa gulo na hindi mo kailangan pasukin. Habang ang iba abala sa pagpapanggap, ikaw kalmado lang. Habang sila gustong manalo, ikaw mas pinili ang kapayapaan. At sa huli, sila rin ang maiingay na magtataka kung bakit wala ka na. Ang katahimikan mo, yun ang magbabalik ng balanse. Dahil sa mundong puno ng ingay, ang taong marunong manahimik ang laging naiintindihan sa huli. At pag dumating ang araw na bumalik siya para humingi ng paliwanag, ngumiti ka lang. Dahil sa pagitan ng katahimikan at awa, pinili mong maging payapa. Sa dulo ng lahat, mauunawaan mong ang kabaitan ay hindi palaging kabutihan. May kabaitang nagpapalaya, pero may kabaitang nagkakadena. At kung hindi mo kayang tukuyin kung alin ka, paulit-ulit kang masasaktan sa parehong paraan hanggang sa hindi mo na makilala ang sarili mo. Ang mundo ay hindi laging nagbibigay pabalik ng kung anong ibinibigay mo. Minsan, sinusubok ka lang nito kung hanggang saan mo kayang magbigay ng hindi ka nababasag. Pero huwag mong hayaan na maging dahilan ang kabaitan mo para magdusa. Dahil ang tunay na mabait, marunong ring maging matatag. Marunong tumahimik, umalis at magpatawad, pero hindi bumabalik sa parehong apoy na minsan nang sumunog sa kanya.
Ang dalam ng katotohanan sa pagiging mabait sa taong gusto mo ay ito. Kapag sobra mong inuna ang iba, ikaw ang nauubos. Kaya bago mo ibigay ang lahat, siguraduhin mong may natitira para sa sarili mo. Dahil sa huli, walang masama sa pagiging mabait hangga't hindi mo nakakalimutan kung sino ka sa gitna ng lahat iyon. At kapag natutunan mong maging mabait, pero marunong ding maging matatag, doon ka na magiging mapanganib. Tahimik, kalma, pero hindi kailanmang maluloko ulit.